Hindi na pinatulan pa ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga naging pahayag ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales kaugnay sa issue ng PDEA leaks. Ayon sa Pangulo, walang saysay kung pakikinggan pa ang mga sinabi nito. Tignan na lamang anya ang record ni Morales na may kaso umano dahil sa false testimony. Narito po ang pahayag ng Pangulo.
Mahirap naman bigyan ng importansya yan eh. You know, this fellow is a professional liar. At parang jukebox yan eh. Kung ano yung hulog mo na, basta maghulog ka ng pera, kahit anong kantang gusto mo, kakantahin niya. Oo, kaya wala, hindi ko walang saysay. Tignan mo na lang ang kanyang record. Tignan mo na lang kanya, may kaso siya na false testimony. O yan, ganyan. Ilan ba ang mga, marami siyang history na kung sino-sino sinasangkot, kung saan-saan. Hindi, parang yun ang hanap buhay yata niya. Kaya professional liar ang tawag ko sa kanya.